Jessa May.
Ilan taon na po kayo?
thirty-three.
Ma'am, ilan taon na po kayo dito sa Korea?
Ako mag fifteen years. fifteen years.
Ma'am, ano pong nagdala sa inyo dito sa Korea?
Siyempre, naglandi, nag-asawa, joke.
Nag-asawa ng Korean.
Mm-mm, mm, ng Korean.
Ma'am, happily married?
Hindi.
<laughs> Diretso, diretsuhan.
Honest yan, honest.
Pero married.
Mm-mm. Oo.
Pero hindi happily.
Hindi happy. Mamaya end na.
<laughs> Pero may anak.
Meron akong anak.
Pero nagsasama pa kayo ni Koreano?
Mm. Mm, housemate.
House.
Mm-mm.
<laughs> Anong ganap nyo ngayon dito sa Korea?
Tatrabaho ako para ma-scamin sila.
<laughs> Oo.
Kawawa naman sila. Wala silang makuha pag wala kami trabaho.
Oh, kaysa magalit ka, pagtrabaho mo na lang sila.
Trabaho na lang sila. <laughs> Oo.
<laughs> Happy ka ba sa buhay mo sa Korea?
Minsan happy, minsan hindi. Kasi syempre gusto kong tumira sa Pilipinas. Syempre andun yung pamilya natin doon masaya. Masaya dito, marami pera eh. Sa Pilipinas kasi walang ganung work.
Oo. Ma'am, madali bang kumita ng pera dito sa Korea?
Madali pag masipag ka.
Sa experience mo, ano ang pinakamalaking kayang kitain nating mga Pinoy dito sa Korea sa pagtatrabaho?
Dati, kung kumikita ka ng six, puro part-time yun.
six million per month?
Yes. Apat trabaho.
Wow! Pero talagang matindihan trabaho yon.
Mm-mm. Oo, walang tulog-tulog. Mga part-time, part-time lang. Restaurant. Tapos, pag mga day off, nag-babysitting. Mas malaking babysitting kasi.
Mm. Sa shipyard, nagtatrabaho din kayo, di ba?
Oo, nag nagtrabaho ako.
Marerecommend mo ba sa mga Pinoy na nasa Philippines na magpunta at magtrabaho, manirahan dito sa Korea?
Mm. Oo, para sa akin mas okay. Tapos yung safe, di ba?
Eh pero kung mag-asawa ng Korean, marerecommend mo ba?
Ay naku, wag na. Maghanap na lang kayong iba.
<laughs> Bakit?
Mm. Ayaw, pangit. Actually, hindi naman lahat.